Mary Tiglao Pampanga ส่งที่หมดเลยอ่ะ เอ็มมา sorry ขอตังค์หน่อย Emma we love you I love you so much ฉันรักคุณเหมือนกัน It's me มหาดินกีตาฉันรักคุณเหมือนกัน Yes มหาดินกีตา Yes have you had breakfast Oh you look you always look gorgeous and beautiful Yeah. Okay, okay. Walk up like this. Okay. Thank you, Emma. Bye bye, bye bye, bye bye. พี่แชมป์สู้สู้พี่แชมป์สู้สู้ So much. ฉันรักคุณเหมือนกัน Is it มหาดินกีตาฉันรักคุณเหมือนกัน Yes มหาดินกีตา Yes have you had breakfast Oh you always look gorgeous and beautiful Okay, okay. Walk up like this. Okay. Thank you, Emma. Bye bye, bye bye, bye bye.
So mga kapolitika, inyo pong napanood itong si Emma Tiglao sa kanyang pakipag meet and greet dito sa mga Thai na vloggers, kasi hindi lang po si Ahtisa yung ating kinakover dito sa mga kaganapan sa Miss Universe twenty twenty-five, pati na rin po itong ating kababayan na nanalo dito sa Miss Grand International twenty twenty-five na walang iba kundi si Emma Tiglao. So base dito sa mga reaksyon mga kapolitika at mga pakikipag-usap ni Emma dito sa mga Thai na mga vloggers, ay masasabi natin na nakuha ni Emma ang loob at kiliti ng mga Thai dahil siya ay mahal, mahal na mahal, kahit nga doon sa yate na kanilang sinakyan ay talagang gustong-gustong i-feature ng mga vloggers na ito dahil enjoy na enjoy itong mga Thai dito sa pakikipag-usap kay Emma Tiglao. At kita rin natin na natututo rin itong si Emma sa mga, uh, Thai language. So although napakahirap i-pronounce at yung, uh, pag-aaral ng lengguwahe ng Thai ay game na game itong si Emma, kung kaya hindi siya nakikitaan na siya ay napapagod dito sa kanyang trabaho. Masasabi natin mga kapolitika na mahal na mahal ni Emma yung kanyang trabaho dito sa Miss Grand International dahil hindi siya nagrereklamo sa mga trabaho na ipinapagawa sa kanya.
So laging on the go at hindi siya nauubusan ng energy. Kung kaya nga even yung mga millions of dollars sa mga contract at mga sponsorships ay lumipat dito kay Emma Tiglao dahil mas gusto ng mga sponsor at wala siyang behavior. Madali siyang uh, makatrabaho. Kung kaya siya yung uh, nagustuhan ng mga sponsor over dito kay Victoria Carr na hindi sinisipot yung mga photoshoots at mga pictorials. So nakuha ni Emma Tiglao, and I believe na kung itong si Emma ay talagang uh, napapabango ngayon dito sa Thailand, ay isa rin itong uh, advantage dito sa Miss Grand International kasi of course lahat ng mga kinikita ni Emma ay meron rin pong porsyento itong Miss Grand. So malaki ang pera na naipapasok ni Emma dito sa organization. Samantala, napag-usapan na rin po pala yung kanyang uh, grand homecoming dito sa Pilipinas na kung saan ay inihanda na mga kapolitika yung venue, yung lugar, at base doon sa ating impormasyon ay last week ng November, uh, babalik si Emma dito sa Pilipinas at inabangan na yung talagang pasabog na kanyang homecoming parade dito sa ating bansa dahil siya nga ay uh, gumawa ng kasaysayan, umukit ng history dito sa Miss Grand International matapos ang back-to-back win ng Pilipinas dito sa nasabing kompetisyon. So ano ang inyong magreaksyon mga kapolitika dito sa mga eksena na pati ang mga Thai vloggers ay enjoy na enjoy dito sa pakipaghalubilo kay Emma Tiglao, at deserve ba ni Emma mga kapolitika na bigyan ng isang magarbo at pasabog na Grand Homecoming Parade dito sa ating bansa? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.